Ayan po yung market po namin noon dito sa Happy Valley. So papunta po kami ngayon, check ko, silip ko po lang yung lugar po namin noon kung saan po ako nagwo-work. May McDonald din po dito. Ayan po siya. Nandito na lang din po kami ay pakita ko lang po kung saan ako nagwo-work noon. Dito for 4 years. Yan. Tawid tayo, Maricoy. Ayan po. So, ito po yung McDonald's. Anong oras na, Maricoy? 8 pa lang? Yeah, ito po dito ang McDonald's. Na parati rin po kami noon dito kumakain sa McDonald's. Shout out po, shout out. Yan, pagpapunta po kami ng Central ay dito po kami sumasakay. Shout out po. May mga yan. Shout out, shout out. Naputol pala. Hospital. Ayan, dito po ako nagwo-work noon sa Happy Valley. Yan, titingnan ko lang po, sisilipin. Ayan po yung ano, yung corner na yan. Dito po ako noon nagwo-work. Parang ang laki na yata ng pinagbago.
<laughs> Sunod-sunod si Maricoy. Shout out, shout out. Yan. Dito na lang po kami ay puntahan na po namin yung pinagtatrabahuan ko po dati. Ayan po ang Fusion. Ang salita ko ng salita, hindi pa pala naka-open. <laughs> Doon po ako namimili sa Fusion for 4 years. Yan. Dito po kami sa Wang Tak. Itong Wang Tak Street. Ito po yung ang street po namin. Wang Tak Street. Yan po siya. Hanggang 8th floor lang po yan. Nakikita mo yan, Maricoy?
Ha?
Yung terrace na yan.
Alin?
Yung terrace na yan.
Alin terrace?
Yan, yan, no? Yung may flower.
Oo, ba?
Yan, yan. Diyan ako. Kanila yan yung lahat buong building na yan. Yan po, oh, diyan po ako nagwo-work. Yan, Wang Tak Street. Yan. Yan, dyan po ako nagwo-work. Yan, yan po siya. Diyan po ako nagwo-work dati. Yan po siya. 3999. Yan. Yan, dyan ako, Maricoy. Yan, yan, oh. Yan. Tapos yung sa baba niyan, yung hospital yan dyan. Oo. Yan. Yan po. Yan po ang, ayan, Wang Tak Street. Ay, inano na, binago na yung ano, Maricoy, oh. Yan, dyan po ako nagwo-work dati. Yan po yung building na yan, oh. Wang Tak Street. Dyan po ako nagwo-work dati. 4 years. Pwede na rin tayo dumaan dyan, Maricoy.
Shout out! Ayan po yung hospital na yan ay Sanitarium Hospital. Yan po. Sanitarium Hospital. Dito po ay ano na po ito, Jockey Club. Yung race po ng kabayo dito. Yan po. Yan. Race ng kabayo. Yan. Yan po siya. Diyan. Ang racing. Ito po yung tram po na stop po. Dito tayo. Tawid. Ano, lakad lang ba tayo going Causeway Bay?
Oo.
Okay. Fruits. Kung gusto magbili ng fruits, dyan po. Yan. Ito po ang last station ng tram dito sa Happy Valley. Yan. Yung bagong frozen food yan dyan ngayon na shop. Yan po ang tram, Shau Kei Wan and Kennedy Town. Yung last station po siya, 7-Eleven. Yan. Yan. Kaya kapag po noon, Maricoy, saglit lang na yung sasakay ka lang ng tram. Mura lang din ang pamasahe, no? Yan po siya. May Circle K. Yan. So, tawid tayo, punta tayo doon sa Jockey Club. Ano po ito yan? Racing po ito ng kabayo. Yan. Ito po yung dati ko po na tambayan. O sasakay ng tram going Central. Yan po. At ito po ang racing na dyan sa loob niyan. Yan.
Tram.
May Jockey Club doon. Ito ang Jockey Club. Diyan no, may Jockey Club doon.
Hi.
Yan. May mga bus din dyan na kung gusto mo mag-bus. Yan. Na mga lugar kung saan lugar gusto mong lugar. Yan, puro puno po yan dito. Puno. Yan. Puro puno po yan dito. Yan. Nilalakad lang po namin noon din ng going Causeway Bay or Wan Chai pag kami nagde-day off.
Yan po siya. Leighton Wine. Leighton Wine. May church dito, Maricoy. Church. Diyan kami nagsisimba. Mama Mary, meron yan dyan. Sa taas niyan. Ayan o. Church yan. Yan, dyan po kami nagsisimba. Yan o, dyan po kami nagsisimba. Yan, church po yan. Yan. Simbahan po yan. Gusto mo ba umakyat, Maricoy? Hindi na, pagod na. Yan po.
Ano church yan?
Yan o.
Saint Michael?
Oo.
Saint
Nakalimutan ko kung ano na yung ano. Ayun no. Yung ano ng church. Nakalimutan ko na. Ayan po yung Layton. Yung Layton Hill po, oh. Ang taas, oh. Diyan ako, Maricoy, nagpupunta, oh. Yan, oh. Ang gaganda kaya ng bahay dyan. Yan, oh. Yung kaibigan niya ni amo ko dyan sa Happy Valley. Yung nagpapasahod sa amin yan. So, yan. Friend niya yan dyan. Pupunta ako dyan every Sunday.
Ano sila, residents ng Singapore. At may bahay sila sa Australia. Yan dyan. Yan o. Layton. Yan po. Yan. Mga siguro 3 taon ako dyan nag-ano sa kaibigan niya. Magaganda po yung bahay niyan dyan. Sa loob niyan. Yan. Yan. Wow, ganda naman ng ano, flowers, Maricoy. Look at. Ganda po ng flowers. Wow, look at. Ganda po ng flowers. Ano? Layton Hill. Yan. Cricket. Yan po. Cricket Club. So we are going to Causeway Bay now. Lapit na tayo. After ng Happy Valley, then Causeway Bay. Uy, ang dami ibon, no? Ano. So hanggang dito na lamang po muna. Papunta na po kami ng Causeway Bay. And thank you so much for watching. Bye. Bye. Grabe ang lakad po namin.